Inaabang-abangan ng lahat, siyempre, ay yung solusyon. So isa nga po ay itong mass dredging na gagawin sa aming Bulacan River, sa buong Bulacan. At hinihintay lang natin yung pagdating ng Draga. Magtulong-tulong po tayo. Sapagkat Bulakenyos, naniniwala ako na hindi tayo pababayaan ng Diyos sapagkat ang Diyos ay hindi natutulog. Ako po naniniwala na pag kumilos ang Diyos, wala pong imposible.
Sa ngalan ng ating pamahalaang lalawigan, ito kami ni Governor Daniel, eh hindi po namin kayo pababayaan. Lagi po ninyong tandaan yan. Malaki po.
Salamat po sa inyong suporta, salamat din pagmamahal. Umasa po kayo na nandito ang provincial government at patuloy po kayong mamahalin. Salamat po and God bless po sa inyo lahat.